Kambyo naman tayo sa usaping graduation. Nagbabala ang DepEd sa mga politikong nagsasabit ng mga karatulang pabati ngayong graduation. Bawal daw kasing gamitin ang anumang okasyon sa eskwelahan para sa pangangampanya. Ikwento mo, Zai Feniza.
Graduation season na naman at syempre bukod sa mga nakangiting estudyante at nanay, nagkalat ngayon ng tarpaulin ng mga nakangiting politiko na bumabati. Si mayor, congressman o konsehal, lahat palakihan, pagandahan at pabonggahan ng poster. Pero hindi lahat natutuwa.
Para makilala sila ng tao.
Dati na po naman gawain yun ay, yung mga ganun ay.
Propaganda nila para sa darating na eleksyon.
Sabi ngayon ng DepEd, bawal na bawal gamitin ang anumang event ng eskwelahan sa pangangampanya ng ilang mga politiko, lalo na kung papalapit na ang campaign period. Sa twenty thirteen na ang susunod na eleksyon.
Mahigpit pong pinagbabawal ng uh, Kagawaran ng Edukasyon ang uh, paggamit ng ating uh, graduation ceremonies uh, bilang uh, political uh, event.
Pero buwelta ng isang konsehal ng Q C na may tarpaulin din ng pagbati, walang masama sa ginagawa nila.
Karapatan nila yon. Pag ikaw nasaktan, eh, guilty ka. Pero kung hindi ka naman guilty, eh, tawa ka lang.
Ganun pa man, nagpapasalamat pa rin daw ang DepEd sa mga politikong tumutulong para mapagaan ang pag-aaral ng mga bata. Sana lang daw, graduate ng mga politiko sa pamumulitika sa mga eskwela. Zai Feniza, News five.